Dami na mga ibon mga idol. Oh. Dami mga ibon dahil binawasan ng tubig sa palaisdaan. Yan oh. Namingwit tayo mga idol. Ito yung huli natin oh. Libre na ito mga idol, pang ulam. Mamaya. Tilapia at saka busail. Yan mga idol. So, mga idol, bangus. Yan ang lagay natin bangus.